Bangon na sa happy morning.
At para naman mas mapaliwanag ang kanyang pag-alma sa kontrobersyal na libro ni Dan Brown, makakasama natin mula sa MMDA office si Chairman Attorney Francis Tolentino. Sir, good morning po.
Morning, good morning Paolo. Good morning sa mga viewers ninyo.
Opo. Unang-una, paano po nakarating sa inyo na meron ngang particular bahagi ng librong ito na pinag-usapan nga ang Maynila bilang Gates of Hell?
Marami pong nagbigay sa akin ng CP, nung excerpt ng libro. Pero gusto ko pong ipaliwanag, Paolo, ito'y pangatlong beses ko na pong reaction kay Dan Brown noong 2006. Noong una po, April 19, pangalawa po, May 10, 2006. Nag-react na rin po ako sa pamamagitan ng pagsulat ng mga article at column sa isang pahayagan tungkol po sa Da Vinci Code na pawang walang katotohanan at nakakasira sa ating relihiyon at pananampalataya. Ngayon po, itong nilabas na namang Inferno, direct naman pong pagtuligsa at pagsira sa Maynila at sa ating mga kababayan. Kaya ginawan ko po, minarapat ko po na sulatan po siya para ipaliwanag na hindi naman po katotohanan yung sinasabi niya ang Maynila po ang tarangka o pintuan papunta sa impyerno.
Pero yung katwiran niya, attorney, na sinasabi nga niya na ito'y kathang-isip lamang, ito'y fiction, it doesn't hold water for you, no?
Opo, kasi kung fiction po ito, hindi po dapat banggitin ng Maynila. Ang Maynila po ay hindi fiction. Pwede pong mag-create siya ng ibang lugar o ibang lungsod. Pero yung banggitin niya na pinaka-densified na lugar sa buong planeta at binanggit nga yung pintuan tayo ng impyerno. Ito ay nagpapakita na kahit po fiction yung kanyang inakda, ay yung lugar na binabanggit niya ay tatama po sa ating dignidad bilang naninirahan sa Metro Manila o sa Maynila at hindi na po fiction ang pagtaguri po doon.
Mas nagpapalala raw rito, sabi ng mga ibang tao na nakabasa nga ng excerpt na ito, no, ay nung nalaman nila na itong si Dan Brown ay hindi pa talaga nakakapunta dito sa Pilipinas.
Tama po kayo, kahit sa records po siguro ng Bureau of Immigration, hindi pa niya nararating ito. Kung bakit niya masasabi na pugad po tayo ng prostitusyon, ang mga mandurukot, mga panhandlers at marami pa hong ibang hindi magagandang description ng ating mga mamamayan. Nakalimutan po siguro niya o hindi niya alam na ang Maynila ay napakaraming religious activities. Nandiyan po ang pista ng Poong Nazareno, ang piyesta po ng Santo Niño sa Tondo, maging sa Pandacan at Santa Ana, na nagpapakita na malalim po ang ating pananampalataya at lalong-lalo na kung merong mga sakuna, ang mga tiga rito po sa atin ay nagtutulungan sa isa't isa. Hindi po siguro accurate yung sasabihin niyang tayo ay pintuan ng impyerno kung hindi po tayo ay kampon lahat ng dyablo.
<laughs> Pero ito, Chairman, no, may mga nakapuna rin, no, na dito naman sa pelikulang inyong sinuportahan, yung Bourne Legacy, no, ay yung Pilipinas naman ay ginamit bilang lugar kung saan kinukuha yung droga. Yun po ba hindi negative ang dating sa inyo nun?
Ang pagkakaiba po ng Bourne Legacy at saka nitong sa Inferno, ito pong sa Inferno po tumatahak sa ating pananampalataya. Yun po yung pagkakaiba nito. Eh. Kagaya po ng pagtuligsa ko po doon sa Da Vinci Code, eh, may tama po sa ating relihiyon. Yun sa Bourne Legacy po, siguro yung portrayal doon eh, as an action movie, maaring hindi nagustuhan ng iba. Pero pag ang pinag-uusapan na po yung ating pananampalataya, siguro yun na po yung demarcation line kung saan nagkakamali po si Ginoong Dan Brown.
Reaksyon nyo sa mga tao nagsasabi naman na medyo sabihin natin na OA daw ang sinasabi ng ibang tao na dapat ipaboycott ang libro, na dapat daw i-persona non grata itong si Dan Brown. Dahil sabi naman ng iba, attorney, na yung mga linalarawan sa libro ay present naman talaga, pero maybe not to that extent, not yung ganong klaseng magnitude ng prostitusyon, ng poverty, ng traffic, halimbawa. Apo, can you hear me? Oo.
Siguro po yung sinasabing OA, yung reaksyon, hindi po nila nakuha yung background na sinabi ko kanina na since 2006 ay tinutuligsa ko na si Ginoong Dan Brown dun sa Da Vinci Code. Pero yung pag-boycott po, hindi ko po sinabi yon, hindi ko minungkahi yon. Ang nabanggit ko pa nga dun sa isang nagtanong sa akin kung maaari imbitahan natin siya dito nang sa ganun po ay makita niya yung tunay na larawan ng Kamaynilaan na hindi naman po siguro talagang masasabi nating impyerno. At may mga kababayan tayo kahit na namumuhay na mahirap, eh, meron pa rin naman pong dignidad.
So Chairman, personally, sinagot po ba kayo? Yung sulat ninyo ay kanyang nirespondehan na po ba?
Wala pa ho, kasi dalawang opisina po yung pinagpadalhan namin kahapon. Yung isa ay yung sa publicist niya, yung isa po yung sa agency nila sa Fifth Avenue sa New York. So, hihintayin ko na lang po yung kasagutan niya.
At sabi niyo nga na kapag pumayag nga siya na sa alok ninyo pumunta sa Maynila, ipapasyal niyo siya sa mga simbahan.
At tama po kayo. At hindi lang po sa simbahan, sa mga komunidad natin, nang sa ganun po makita niya na hindi naman po tayo mga demonyo na naninirahan dito.
Sa tingin niyo, anong challenge ang pwedeng makuha natin mula dito sa pagpuna ng isang dayuhan sa ating minamahal na Maynila?
Siguro po, yung lalo po natin sigurong iangat ang antas ng pagtutulungan, malinis natin yung ibang mga lugar, lalo po siguro tayong dapat magpursige na ipakita yung tunay na anyo ng Maynila sa kagustuhan po ng nakakarami at hindi po dapat tayo tumingin lamang sa salamin na pinapakita ng mga dayuhan, lalong-lalo na hindi pa nakakarating sa ating bayan.
So Chairman, kung sakasakali sumagot nga itong si Dan Brown sa inyong sulat, paki-update na lang po kami, no, para may balita rin po namin.
Opo. Opo, gagawin ko po 'yon.
Alright, Chairman, maraming salamat po sa oras at good morning po sa inyo.
Maraming salamat. Magandang umaga.